Surahan, surahan, surahan.
twenty twenty-seven, ten years na na.
Panga ng barilis mga kayuski.
Mo expire siya.
Oh, mga kayuski. Grabe ang bango ba? Yan, luto na mga kayuski, no? Surahan, surahan, sausawan. Panga ng barilis at saka hotdog.
Hoy!
What's up mga kayuski? Magandang hapon sa ating lahat, no guys. Kararating lang namin sa bahay. Galing sa ano, sa Dayo. Dumayo kami kanina sa Hamamatsu, no, sa recycle, sa pick up. At time check tayo is quarter to three na. Ang content natin ngayon mga kayuski ay ano tayo, magbudol fight tayo ng ano, mag gira-gira ba, ihaw ng surahan or mungit at saka panga ng barilis. Yan mga kayuski. Sa lahat ng subscribers, viewers, silent viewers, magandang hapon sa inyong lahat, no? At sa kakasubscribe pa lang mga kayuski, sa inyong lahat, thank you po sa patuloy na pagsubaybay sa ating YouTube channel, no mga kayuski. Right, abangan nyo ang ano natin kaganapan ngayong hapon mga kayuski. Yun mga kayuski, no, ay maghanda tayo ng uling para sa ano, sa ating boodle fight ba. At shout out pala kay Jumar, no. Salamat sa pag-subscribe. Nandito siya mga kayuski, yung isang kaibigan ba. Shout out natin. Mar, shout out ka sa ating ano, klaro ba?
Hello guys. Oy. Gisa man na iya.
Yung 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 Ski T V, kayong Ski.
Ah. Di ano dali biyan shout out biyan dali ka na dali dali na oh. Dali.
Ah, shout out.
Oh. Oh. Di na.
Klaro ba, Mar? Klaro ka?
Ah. Dili kaya kay silaw.
Ah, dos pika siguro.
Oh.
Ah, dire, klaro ba? Abri, abri. Na.
Asa mo magikan?
Sa Numasu, ah, Hamatsu gana.
Ah.
Shout out sa Davao.
Oy, shout out dira biyan sa taga Davao. Ah, maulaw na siya ya.
<laughs> Ah, sige. Yan, mga kayuski, no?
Ah.
Si kaibigan natin si Jumar ba? Galing sa, asa kay mo, Mar, gikan?
Hamamatsu.
Hamamatsu, dito may gikan gana.
Ah.
Dito may gikan.
Hamamatsu pa.
Ah, sige. Namay kuan diya, Mar.
Ha?
Inyo ako sa buwing, giniling.
Giniling?
Oh.
Bigay ko gamay, be.
Ah, sige. Inyo ako sa buwing.
Ah, mga kayuski, no? Shout out kay Jumar. Jumaro.
Yung, nasa ang di ako makapit kay gabi hapon na.
Oh. Ah, sige kay
May may kada kantuhon sa inyo nasa dito.
Tagaba ko si Jumaro giniling. Nanilakaw na mo balik to.
Ganiya ramang gud siya nawala diha.
Di karon lang ko nag-ingko time sa kay magkuang ko. Ah, sige, bubalik man to.
Hindi na just balik kay
Tawagan na nako ron. Yan mga kayuski, no, maghanda tayo ng ano dito. Uling. Uling sa para sa ihaw ba? Yan, ito. Ah, may uling pa. Okay. Maghanda muna tayo mga kayuski.
Jubina din, Jubina.
May chicken joy mga kayuski, oh. Lupig ang kwan ba? Jollibee. Shout out sa Jollibee. Ah. Right. Usa po na yan.
Palabok nako.
Ah.
Galo ni mo. Oh. Talo.
Yan mga kayuski, ito yung ano natin, oh, ihawin.
twenty eighteen, twenty seventeen yung magipahit na no?
Surahan, surahan, surahan.
seventeen. twenty twenty-seven, ten years na na.
Panganang barilis mga kayuski.
Mo ito na-expire siya. Iyang guma. Oy!
Right. Tapos na, manalinis mga kayuski, no? Yan. Lagyan na ng asin. Habang naghintay ng ano, apoy. Kakain muna tayo ng ano, pansit saladok. As, ano saan eh? Palabok. Pala, palabok.
Pansit palado.
Yan.
Lumian sa pangpin.
Yan mga kayuski, no? Okay na. Taas na siguro, no? Ah, tama na.
Kinam.
Okay na ang ating ano, uling, uling roaster.
Itong ba dali ito?
Yan. Tapos yung sangkalan,
So, ko siguro ya sa silupin diri niya oh. Da.
patong.
Kanon sto nga. Sabay na tanan oh.
Na.
Eh, ito ro. Di, dito gunit sa tumoy, duha ka lang duha.
Bustak sa eh. Kaya ka pa nag ano. Bustak sa baryo.
Ali na na eh.
Um, karne man eh.
Ah.
Bustak ba sa bustak? Matanggal ang bustak mo.
Gitaktak na mga kayuski, no, dahil ano, daghang daghang lami, lamog-lamog.
Kaya na.
Ah, gibutang na ni Yingbo mga kayuski.
Kita isa.
Di mong bago pagod na di man hugaw gud.
Shout out kay ano kay Mark Jan Bandilla
Tawa siya. Oh.
sa subscribe ba. At siyempre si at si
Shout out kay Ronil Daya. Dol.
kay ano at kay ano pala kay
Shout out si Modia.
Bernard Kit.
Jeep Jeep Jefferson Yawan, shout out. Ikaw yung shout out nimo ang imong
Shout out kay Bernard Kit.
ah, mga kayuski. Hindi rin magpahuli sa shout out si ano si Kim Bakim Guryo,
Ay, Johnny Mar.
Jen Jenimar
Redford Mungkil, shout out.
Si Rabbit.
Redford, si Ipot na no.
Hmm.
Shout out sa iyo, Pot. Kumusta ko sa imong papa?
Agaw, may agaw.
Right. O kay ano no, kay Jeep Jeep, kagisama no, mag-subscribe ka na.
Yan ay papa na si Rondo.
Orlando.
Ay, Rondo na papa ni Chip Jai.
Ah. Orlando Yawan. May pagtingog di bataan eh.
May kanta mo na siya itong ano.
Liwat samahan gani. Ay kasi mana sa tatay yan dahil ang tatay niya ay ano mga kayuski. Mapiyas ba ka lang din ba? Shout out kay Rando no. Kaibigang tunay ni Yongko ba?
Tama ito.
Yan mga kayuski. Surahan. Pero
Yay, nakay ka ng brass-brass niya para sa mantika. Tama to.
hindi to ano mga kayuski, su surahan ba? Dahil ang surahan, comment do kayo dyan mga kayuski.
Brass ba?
Ang surahan ay may ano, yung mataas ang ano dito ba?
Nakay brass tapos sa mga kumuha dito. Mantika, bayaran ito mantika ni.
Nguso. Sa amin yan, kulintang. Ito ay
Para makaso-aso ba?
parang sa amin to ay parang mungit ba? Pero kamag-anak na rin to mga kayuski ng surahan. Disimpeder kasi ay flux together.
Ha?
Yeah.
Ito na? Tanggal.
Ay na nagbutay butika.
Gani.
Ano nga ito ba? Para maaso-aso siya.
Ayaw kay ang aso.
Ya, maaso. Wala mong tara dito. Di ko pilit to. Pilit to niya. Kung tanggal ang mga panit niya, no?
Alright.
Ay, una yung mantika. Kay iya lang laklakatan lang niya. Ba? Sana?
Ab
Mulakra siya.
Yan mga kayuski, abang na abang lang tayo mga kayuski may ano. Yan, pula na no mga kayuski. Pero hilaw pa yan.
Baliktad na.
Bali na, bali. Yan.
Eh, ito sila ko tayo sa diniping.
Na sige. Yan mga kayuski no.
Laag ko niya. Sili unyag limonsito.
Ay, mo ito kanulay mo mo ito kakuan.
Right.
Ang gani.
Yan, malapit na. Oh. Mga kayuski. Grabe ang bango ba?
Ang bango ng surahan mga kayongski natin dyan, no?
Yang. Yang. Pagawas ko nga itong lagyan niya ba?
Yan. Ang panga ay medyo ano pa. Yan mga kayongski, ang panga ng barilis ay hanglapit na, no? At second batch sa surahan. At siyempre hotdog mga kayongski. Para sa mga bata ba? Ay, pwede, pwede na rin yan sa matandaan. Right. Malapit na ang kainan mga kayongski, no? Siyempre mga bata mga kayongski. Sabayan sa ano. Oh, Troy! Hi ka sa vlog. Hi!
Kiana.
Hi mga kayongski. Ikaw, ikaw sa!
Kiana, asa si Kiana?
Kami, Pastor, hi mga kayongski.
Hi, hi, Yongski. Hi, ma.
Hi, Iski.
Uh, ikaw Troy, Koy, hi Koy. Hi sa vlog, hi.
Sige, sige, sige.
Okay.
Giron ha.
Yan, luto na mga kayongski, no? Surahan, surahan, sausawan. Pangalang barilis,
Koy.
Hoy, nakuha lagi kag hotdog.
at saka hotdog. Hotdog, no? Pinaksiw.
Ah, pagkain na tayo, guys.
Na, ga.
Diyan sa kampo.
Isa, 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 isa. Ay.
Hot pa, hot, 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 hot.
Atong thumbnail ba? Klaro.
Ha? Di na, di lagi.
Na.
Sige, diyan mo kay mag-thumbnail ko.
Asmang mo.
Bus ata.
Hot pa gani.
Sige na, wala may problema ni diri.
Kuno ya?
Father, Son, Holy Spirit.
Di, di kay.
Amen.
Ah, sige.
This also, Lord, of this thy gift about skip and thy bounty prepare for Lord and Amen. Ako na. Na, parang takaw siya, mga kamote lang ka. Ano ka? Kulit-kulit lang ka.
Hindi mo.
Troy ah.
Kutsara ko no.
Troy!
Siya.
Yan, ga! This!
Tapos na na sabi.
Oh, this eh!
Naligo ata. Ano ka?
Right. Ning!
Ano? Paano?
Ya. Saan mo ka ba?
Tama ko siya bakso, tama ko siya.
Ah, bantay kay ngayon ka na nga. Pura aparat tabang man imong kuan Troy. Grabe kang sap jud.
Yan mga kayuski, bakbakan na.
Yan, yan ya.
Isa.
Ah.
Oh, Jin. Jin. Jin.
Troy.
Asa na mama nimo?
Nana.
Dapat nagkaong ka.
Jinros! Jinros! Ah, Jinros!
Ay, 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 pa na, pa na.
Pagkaon ka dire.
Ah.
Oh, ito na.
Indoy.
Siguro ni, siguro na. Ito na.
Iklay, ikaw na.
Paano?
Kain tayo mga kayuski. Kaya, kaya, kaya.
Troy, dali na ba?
Iklay, ikaw eh.
Oh.
Ano yung sasang
Mag-rice ka, Troy. Di na mag-rice ka.
I want it.
Enough na?
Tulog ka na?
Oopsie.
Pero ni.
Please, kaon ka.
Wala daw pa yung bugas. Wala pa daw supply.
Halang na doy. Yan dili.
May hotdog yun.
Bigla ka nga.
Ito, saan mo guys?
Yung hotdog.
Yan ako. Di sa ko. Wala, ano ko?
May isda dito?
Tama na, ya.
Isda.
Unsa man na?
Ano
Ah. Asa na ng butang?
Yan niya.
No.
Ayaw kay na mo ko ah.
Yup, yup. One, two,
Barko.
Ano ba yun?
three,
Sa gilid.
Ang siya ang ini tapang niya. Ano ba mo sini ay?
Tabang mo po din isda ah.
Apa ang isda? Dapat na, dapat na sugba lang ko dito.
Kaon ka man kuan, Liza.
Kuat lang, kuat lang. Nga.
Init sa ay, hot na ha.
Kaon siya. Oh, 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 oh.
Kaya man.
Hot. Yata si mong mama, kainit.
Oh.
Kani, kani lang ko.
Koyo.
Kani. Kani ko.
Sa gulo lang ko sa sawa no?
Kani.
Wala may nagkuhan sila ako no.
Not hot. Tapos ka din ko'y ulo ay kayo. Kaya dun ko'y.
Paglag ka pa rin?
Ah, vlog na.
Nagkaon ka.
Grabe, ang sarap. Wow!
Ah. Ay, what?
Sabi.
Resa.
Dili lagi mag-phone.
Sabi katambok no.
Bali, bali ito mga.
Ano guys?
Bali.
Taas.
Ano man?
Taas, taas, taas. Ito Hindi!
Bali! Bali! Oh, bali!
Bigote.
Sa itawag. <laughs>
Three, five, four.
Tama na niya.
One, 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 one.
Oh, bali!
Lolo.
Akan ni
Mag-music na sila. Sa Troy? Ha? Sa kaon dire?
Hintay.
Kalong ay kalong ra.
Ito.
Kay siya ba kaon dire barbecue. Oh. Ah.
Hmm?
Dali.
Nasa man, nasa man.
Dali na.
Ya.
Oh, naasa imong water. Asang susi sa Kuruma Tre?
Ah.
Nang water niya. Right up there.
Hmm.
No.
Ah, ah. Mm. Di na ma... Kutsara pa sa angkol.
Wait no.
Oh, siya. Taka pa man ito ganun niya.
Ani, limot ba?
Ano siya ba? Dapat pag siya cook, ano una-una ulit ka mo.
Kalimot ng tao no.
Kalimot ko sa Eh, long ko.
Ano ano gabi? Ang gamot sa tao nakalilimot ay paalala. Kana bitang ingon. Ah, gibalikan niyo na ko kung gamit ba? Wait na ko, limtam na ko. Wala mo nalimtan, yung duman mo, kung nalimtan mo, kalakaw na ka. Kabot na kasi yung balay. Kung na nibalik ka, kaya na duman mo.
Ya, tulog ba?
Mister Lonely. Hmm. Dito kami sa Valencia.
Ay. Wala.
Bye bye.
Ay.
Ah, ah, ah.
Pwede mo ano sa hapon ako, ah. Magkabayad sa hapon. Tulad sa Sindoy, ang sibila.
Diya tayo tamalit. Daido.
Ah, dua kabuok. Kamay na tayo. Sprite mo kami, Sprite.
Eh, guys, tunga-tunga ko.
Ah.
Hindi nagkaupang po.
Troy.
Lami.
Eh, D C, nag-offer ka.
Ha?
Nag-offer ka. Eh, nag-offer siya eh, D C.
Ha?
Nag-offer siya. Ano naman?
Ano na?
Eh, nag-offer siya.
Okay.
May daw soft drinks.
U P I ko.
Di mo ko pwede manubo kay manghod ko. Ano kayaan?
Kunyari, lap niyo si... Nakapainom ko. Tayo guys, oh. Mm.
Dali kaya, kuya. Pwede you. Kaon sa'yo kanon eh. Taga mo kutsara.
Hmm.
Ah, ah, ah. Kanto kag
Hapon ba?
Mm.
Doy, pait kag ko. Ha.
Day.
Ah! Doy.
Yan mga kayuski. Bili muna tayo ng ano no, coke dahil parang kulang ba? Kulang sa ano, sa pantulak. Kaya bili tayo ng coke mga kayuski no. Right. Ulitin natin mga kayuski no, sa lahat ng subscribers. Thank you po sa inyo. Sa viewers natin mga kayuski, salamat. At sa silent viewers, of course sa kababayan natin mga kayuski no, ng mga O F W. Thank you po ng marami. At sa mga kakasubscribe pa lang mga kayuski, salamat po sa inyong pag-subscribe. Right. Yan mga kayuski, kabili na tayo ng coke no. Right. At thank you sa isang kababayan natin mga kayuski. Nakisuyo tayo. At para mag-subscribe, yun. Nag-subscribe mga kayuski no. Kaya salamat sa kanya sa pag-subscribe mga kayuski no. Okay. Abang tayo sa bahay mga kayuski.
Ubus na.
Full sa mong mata.
Ah, mga kayuski oh. Panitan, grabe si Buying ba?
Tup, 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 tup.
Gamay-gamay lang si Buying mga kayuski, pero pero ang founder na mga kayuski. <laughs> Mga kayuski oh. <laughs> Si Buying lang ang gikuan ba mga kayuski no? Mga mga tropa niya diyan sa Lamidan. Kabalo na mo, di ba? Oh.
Kaya.
Walang pagbabago yan mga kayuski.
More pa, more. Last one, last one.
Sel asel. Sel asel.
Kiana. Coke lang katapat ni Kiana.
Tingnan mo ang ano ni Buying mga kayuski, oh.
Na. Medyo ko'y labutan na.
Eh, yung isa.
Ano, sige na, painom na. Ito na siya na.
Ha?
Sige, ah.
Secret.
Si ako.
Yung umaala.
Right, mga kayuski. Ang hanggang dito na lang ang ating vlog, no? At bukas pag may oras mga kayuski, lulusob tayo sa fishing dahil nagpahuli kanina. Mali ang ano natin, ang target. Doon tayo sa dayo, no? Di natin alam na nag-iba ang kondisyon ng weather. Kaya ang nagfishing kanina ay maraming huli mga kayuski. Pero bukas subukan natin basta maaga lang tayong makauwi mga kayuski, no? At hanggang dito na lang mga kayuski, sa lahat ng subscribers, viewers, silent viewers, at sa mga kababayan nating O F W, no? Thank you po ng marami sa pag-subscribe at panonood, at sa kakasubscribe pa lang mga kayuski. Thank you very much. On sana hindi kayo magsawang manood, no, sa ating mga content, right? At hanggang dito na lang mga kayuski, no? Ako po ay nagsasabi na to God be the glory. Mag-ingat tayong lahat. Dalaygon ang Diyos o adios amigo.